Hello, good afternoon, good morning. Andito ngayon ako sa bukid. Welcome to my YouTube channel. Ayan. Nagbibisita ako ng bukid kasi nagpapaharvest ako ng saging. Andito kami ngayon. Nag-harvest na sila. Hinahanap ko lang <laughs> kasi late akong pumarito. Ayan, dito na ako sa aking sagingan. Ayan, oh, medyo madumi. Pero ayan siya, oh, madumi siya. Oh. Pero marami na harvest. Hindi ko na papabawasan ng suwi pa kasi nga busy tayo sa ibang mga gawain. Hindi ko alam na ganito na pala kadami ng dumi sa ilalim, oh. Ayan, oh. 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 Ayan, oh. Ayan, oh. Gubat na. Gubat na ang ating sagingan. Ayan. Matagal ko na rin napapakinabangan ang saging na ito. Do sa mga viewers ko na matagal nang nanonood. Alam nila na kung gaano nakatagal akong nagsasaging, nagpa-farming. Madami na rin akong na harvest dito. Tapos, ayan oh. Yan. Ang price ngayon ng saging ay 18 per kilo. Kaya medyo maganda ang presyo. Pero sa Mindanao yata ang baba ng saging ngayon kumpara dito sa Luzon. Ayan, ito yung mga niyog dati na tinanim ng mga bago. Oh, ayun oh. Hindi ko lang kung alam kung nakikita sa video. Ayun. Ano na siya? Nag-autay ng bumunga. Yan. Yun lang muna ang i-update ko at mamaya mag-update ulit ako sa inyo.